Hello eighteen! Interesting at exciting ito dahil ang next guest ng S B nineteen sa Time Podcast ay ang nag-iisang Pinunong Pablo at tinanong siya ni Justin kung uh, eksakto na ba o uh, fulfilled na ba lahat ng mga pangangailangan niya at uh, lahat ng pangarap ay natupad na ba niya. Kaya naman ito nga ang sagot ni uh, Pablo kung uh, sakto na ba lahat ang kanyang mga pangarap, ang mga achievement sa buhay, sa pagsusumikap at natupad na nga ba lahat-lahat. May kulang pa ba o kumpleto na?
Kulang pa.
Hindi, hindi pa. Kasi na, ang dami kong, ang dami kong pinaprepare, yung mind ko sobrang busy niya every night. Tapos parang hindi ako mapakali, parang ano eh, parang ang bagal ng oras, hindi siya nangyayari yung mga gusto kong mangyari. Siyempre, bukod dun, siyempre ang dami natin gusto mangyari. Um, for example, siyempre may one Z, um, gusto kong magkaroon ng sarili kong bahay, uh, meron akong Rad Kids Prod, Music Prod House, nag-expand kami. Uh, businesses, sarili ko, uh, siyempre, S B nineteen, parang nagsasabay-sabay siya.
Businesses.
Tapos, hindi, hindi ako, hindi ako, minsan hindi ako makatulog sa gabi. Kasi iniisip ko lahat sabay-sabay.
Talagang totoong makapamilya at family-oriented na tao itong si Pinunong Pablo dahil talagang iniisip niya palagi ang kanyang pamilya at mahal sa buhay sa kabila ng matagumpay niyang karera bilang isang composer at singer, pamilya pa rin.